Sa interpretasyon nito, Inang Flor.
Muli, nais ko kayong pasalamatan, aking mga anak, sapagkat naririto na naman kayo sa aming piling upang tuparin at sundin ang tipanan ng inyong amang makapangyarihan. Ako ito, aking mga anak, ang ina ng langit at lupa, ang siyang maghahayag sa inyo ng aking kalooban. Kaya nais ko, aking mga anak, pakinggan ninyo ang aking ituturo, sapagkat ito ay magbibigay sa inyo ng kaliwanagan ng inyong isip at kalooban. Nais ko, aking mga anak, na makita ang inyong magagandang ngiti upang makita ng Ama na ang kanyang mga esposa ay punong-puno ng kagalakan sa kanilang mga puso at kaisipan. Aking mga anak, huwag kayong manghinawa na magdasal ng aking banal na Santo Rosario, sapagkat ang bawat butil ng aking banal na Santo Rosario ay ito ay maghahatid sa inyo ng kapayapaan at katagumpayan. Manatili kayong manalangin kahit saan man kayo lugar upang ako ay palagi ninyong kasama sa lahat ng dako. Ang nananalangin ng taimtim ng aking banal na Santo Rosario, ito ay magbibigay sa inyo ng liwanag upang ang inyong lalakaran ay hindi kayo madulas, hindi kayo matisod, sapagkat ako ang inyong kasama sa lahat ng oras. Kaya aking mga anak, manatili kayo na magdarasal ng aking banal na Santo Rosario. At hindi lang yan. Ang pagdarasal ng aking banal na Santo Rosario ay kayo ay aking iingatan 10 ng inyong sampung saling lahi, sapagkat yan ay pangako ko sa inyo. At kung anuman ang inyong mga kahilingan, ako, ang inyong ina, ang magpaparating sa aking anak. At kung anuman ang inyong hihilingin, ay ako rin ang magpaparating upang ang inyong mga hinaing ay magkakaroon ng katugunan. Iyan ang inyong ina na lagi niyong kasama sa inyong pananalangin. At ito rin pagdarasal ng aking banal na Santo Rosario, aking mga anak. Ito ay magbibigay sa inyo ng kalakasan ng inyong pangangatawan. Kaya aking mga anak, manatili kayong nagdarasal ng aking banal na Santo Rosario upang ang lahat na inyong kahilingan ay magiging magaan, sapagkat ako ang inyong ina ang siyang magpaparating ng inyong mga hinaing sa inyong mga buhay. Ipanalangin ninyo, aking mga anak, ang mga nangyayari, ang mga kaguluhan sa iba't ibang lugar, sa iba't ibang bansa. Ganito rin sa inyong bansa. Ipanalangin niyo ng taimtim at hingin sa Amang makapangyarihan na ingatan ang inyong namumuno, sapagkat ang inyong namumuno ay kanyang ginagawa ang kanyang tungkulin upang kayo ay kanyang mapaglingkuran. Palakasin ang kanyang pananampalataya. Palakasin ang kanyang pananalig. Palakasin ang kanyang pagtitiwala upang hindi siya magapi ng sinuman na nais ng humusga sa kanya bilang namumuno ng inyong bansa.
Hindi makakayanan ng inyong puno kung hindi niya kaakibat ang kanyang mga galamay. Ngunit kung ang mga galamay na iyan ang sisira sa kanilang puno, ito ay hindi rin magkakaroon ng katagumpayan. Ngunit sa inyong pananalangin, aking mga anak, ang sama-sama ninyong pananalangin ay hindi kayang gapiin upang ipabagsak ang inyong puno ng lugar na ito at ng inyong bansa. Samahan niyo siya sa pananalangin, aking mga anak, upang patuloy niya kayong pamahalaan. Ang inyong Pangulo ay hindi marunong umangkin ng mga bagay na hindi niya pag-aari. Ang kanyang ipinaglalaban ay ang inyong mga karapatan. Ang mga karapatan na iyan, kung siya lamang ay hindi niya kakayanin. Ngunit sa sama-sama ninyong pananalangin, aking mga anak, walang sino man ang makagagapi, kundi ang aking banal na Santo Rosario. Manalangin kayo, aking mga anak. Huwag kayong manghinawa. Tulungan ninyo ang inyong namumuno sa inyong bansa. Hingin sa Ama ang kapayapaan, ang kaligtasan ng kanyang pangangatawan, sampu ng kanyang pamilya. Sapagkat sa mga oras na iyon, ang kanyang magiging kakampi ay ang pagdarasal ninyo ng aking banal na Santo Rosario. Ipagkaloob niyo sa kanya, aking mga anak, ang kanyang hinihingi upang maipagkaloob niya na ito ay kanyang mapagtagumpayan, upang maipagkaloob sa inyo ang inyong mga inaasam sa inyong mga buhay, sapagkat ang inyong namumuno ay hindi makasarili, kundi pangkalahatan. Kaya aking mga anak, tandaan ninyo ang aking tinuran. Magsama-sama kayong manalangin ng aking banal na Santo Rosario. Ito ay aking tagubilin sa inyong lahat. Salamat, salamat, salamat.
Praise Yahweh.
Praise Yahweh.
Tayo po ay dadako na sa pangatlong mensahe sa panalangin.